Welcome back to our vlog, mga Kabonchek. For today's video, mga Kabonchek, ay magmumukbang tayo ng silag. So alam ba ninyo yung silag, mga Kabonchek? Yan yung puno niya, mga Kabonchek, nasa bumbunan ko. Uy, kinuha ko yung unan kasi wala akong lamesa dyan sa kwarto ko, mga Kabonchek. So gabi na kasi ano, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. So yun yung puno niya, puno ng silag, mga Kabonchek, o yung buri tree na tinatawag. So yan, ang sarap niyan, mga Kabonchek, pero medyo ano pa siya, hindi pa siya ganong matigas yung buri natin na tinda ni Manang Imang. So yun. <laughs> Sana all matigas, mga Kabonchek. Mas masarap daw yung matigas, sabi ni Kabonchek. Si Bes, nasan ka na, Bes? Yan. Kain ng kain si Boy Bonchek, mga Kabonchek. So yan. So nag-research ako, ang ibig sabihin ng buri trees ay like the sago palm are used as sources of starch made into starch balls called landang. Wow. These are traditionally cooked into various desserts and dishes, most notably the binignit. The leaves are often used for thatching or can be woven into baskets or etc. O yung ginagawang mga ano, mga idol, basket at sa mga ano daw, bag, yung mga nilalagang ano rin, salakot at saka mga banig, mga Kabonchek. So yan, sarap na sarap si Boy Bonchek. At sabi naman niya sa bunga, the fruit has the scientific name Averrhoa carambola. Ay, carambola. It's called star fruit in English because of the shape you see when you cut it crosswise. Yan, oo. Kapag binabalatan, mga idol, ay crosswise yung ginagawa, hindi siya pabilog kasi hindi makukuha yung mga ano bang tawag doon, laman ng ating silag, mga Kabonchek. So ang sarap-sarap ng silag, mga Kabonchek. So yun ang business ngayon ng ating mga kapitbahay. Yung isang supot nila is 10 pesos na naglalaman ng mga 20 pesos lang yata, mga Kabonchek. So yan, diskarte na lang sa pagnegosyo ng labig. O yan, ay labig, silag pala. Pero nakakamantsa ng <laughs> kuko, mga Kabonchek, yung silag yan. Yung kuko ko, namantsa na kasi yun ang ginagamit ko sa pagbabalat ng silag. O <laughs> yung iba pang <laughs> <laughs> Tinga ay ano, sumasabit sa ngalangalangaw ko, mga Kabonchek, sa ngipin. So yan, kain ng kain si Boy Bonchek pero hindi niya makakain lahat yan kasi kung minsan ay nasusuya din tayo. Nauumay din tayo, mga Kabonchek, yan. Oh, yung mannerism nating pa galaw-galaw ng ano, ng stiff neck natin <laughs> dyan, galaw-galaw din minsan. Kasi si Boy Bonchek ay talagang napagod noong family day kahit wala namang siyang ganong ginagawa na exercise o mga nakisalihan na ano, patimpalak o paligsahan, mga Kabonchek. Pero mahirap din yung Zumba time. <laughs> So yan, mga Kabonchek. Oh, anong ginagawa mo sa bunganga mo, Boy Bonchek? <laughs> Talagang marami kang tinga, maraming naisingat-singat na tinga sa bibig natin at sa mga ngipin. So yan, mas masarap talaga pag matigas sana yung ano, yung silag natin, mga Kabonchek. Pero okay na rin. O, marami pa, mga Kabonchek, hindi na kaya. O, busog na raw <laughs> si Boy Bonchek, mga idol. So pasensya na, ngayon lang tayo tuloy nakapag-vlog, mga Kabonchek. So thank you very much for supporting our page, Jespher's Barcelona at saka Jespher's TV at saka Boy Bonchek Vlog, mga idol. At paki subscribe na rin ang ating YouTube channel, Jespher's TV, mga Kabonchek. So bukas antabayanan ninyo yung pagpunta namin sa Nagungburan River pala, mga idol, with the Sinait Vloggers, mga Kabonchek. So thank you very much for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, mga Kabonchek. Oh, mahirap ding balatan kasi ang lambot-lambot pa ng silag niyan, mga Kabonchek. So yan, mga idol, kain ng kain si Boy Bonchek hanggang sa maumay siya. Yan, oh, magbababay na siya <laughs> kasi ano na, gabi na. Yan, bye-bye. Thank you for watching. See you next time, mga Kabonchek. Sana all may silag. Thank you, bye-bye. Oh, yung <laughs> tinga mo, may dikti ka pa. Bye-bye. Goodbye.